Pang 100 nga bundle. Pechay ni Mr. Natodok. Yo. Sabog tanim. Papakita natin kay Sir Edgar. Yun o. Pechay po kayo dyan. Maganda daw ang presyo ng pechay ngayon. Pagkatapos ng sibuyas, pechay na naman. Sinabog tanim ni Mr. Natodok. Ayan po, Sir Edgar. Para ipakita ko sa iyo itong kanyang pechay. Mr. Natodok Garcia. Ayan. At ayan po si Kajes. Tinitingnan niya na po. At ni-estimate niya na kung mga kailang bundle po itong pechay ni Mr. Natodok. At kung sa magandang presyo, abay, napakaganda.